Magugulat sila, may madadatnan sila na hindi nila kilala, di ba?
Ito kami, habang kausap ang mama ni A J. Bago natin simulan ng kwento, sino nga ba si A J? Si A J lang naman ang pinag-aagawan ng mga bata ni one fifty na si Ares at Jello. Ginawan pa nga nila ito ng malaaldab na series eh, na agad naman kinagiliwan ng mga manonood. Kaya isang araw napaisip ako, ano ba ang meron kay A J, bakit siya pinag-aagawan ng mga bata ni one fifty? Kaya agad-agad kong kinuha yung cellphone ko para makita kung ano bang itsura ni A J. Pagtingin ko ay nagulat ako kasi napakaganda naman pala talaga niya. Kaya pala pinag-aagawan siya ni Ares at Jello eh. Habang tinitignan ko yung picture ni A J ay parang nai-inlove na ako sa kanya. Huh? Kaya biglang pumasok sa isip ko na,
What if ligawan ko din si A J katulad ng ginagawa ni Ares at Jello? Ah? Tama!
Kaya dali-dali na kami bumiyahe papunta sa lugar nila. Pagdating namin dun ay nagtanong-tanong kami sa mga tao kung saan banda nakatira sila A J.
Yung si, si A J?
Opo. Yung kay Ares ba?
Hindi dito?
Hindi po dito yun, sa doon po pa.
Doon daw sa kabilang baryo nakatira sila A J. Kaya agad-agad na kami pumunta doon para malaman kung taga doon ba talaga sila.
Uh, pupuntahan muna namin yung bahay nung nililigawan ni Ares. Uh, may nakapagsabi sa amin ng address nila. Ngayon is pupuntahan namin.
Makalipas lang ang five minutes ay nakarating na kami sa lugar na sinabi sa amin. Kaya agad na kami nagtanong sa mga tao doon para malaman kung taga doon ba talaga sila A J.
Dito ba yung ano, anong tawag yun? Huh? Pinagsusyutan nila one fifty. Saan yung tindahan?
Tindahan?
Ayun yung tindahan na yun, yung may, ta yung may naka ano.
Yung tarpaulin?
Ah, doon pala eh. Thank you tala, thank you.
Salamat ah.
Confirm! Dito nga nakatira sila A J at nakita na din agad namin yung tindahan nila kaya agad na kaming pumunta doon. Pagsilip namin sa tindahan ay mama ni A J ang nagtitinda kaya tinanong namin kung nasan si A J.
Si A J po. Tulog pa? <laughs> Sige po.
Tulog pa daw si A J kaya kinausap na lang muna namin yung mama niya at pinaliwanag na din namin kung ano yung plano namin.
Gawa na kami ng setup na parang palalabasin namin na boyfriend ni A J.
Hello.
<laughs> Baka magugulat si Wampipti. Ah, bali prank. Oo, pag pagdating nila dito, magugulat sila, may madadatnan sila na hindi nila kilala, di ba po?
Oo.
<laughs>
<laughs> Nasa tama ba?
Pagtapos namin kausapin yung mama ni A J ay tumambay na lang muna kami sa tapat ng tindahan nila para doon na lang magantay hanggang sa magising siya.
So ayun guys, nandito muna kami sa labas ng tindahan nila A J. Dito kami mag-aantay dahil hinihintay din namin lumabas si A J. Pero ayun, na nakakailang minuto na kami dito pero yung nanay pa rin ni A J yung nagtitinda. Pero mamaya sana si A J na yung bantay para makausap namin siya.
Nagantay pa kami sa labas ng tindahan nila A J ng thirty minutes pero sa di inaasahang pangyayari ay di namin napansin na umalis pala si A J.
So ayun guys, may problema tayo kasi ano, uh, wala ata dito si A J.
Eh di syempre pag umalis siya, hindi natin siya makakausap kaya medyo parang negative na tayo dito sa binabalak natin, pero ayun, hindi ko alam kung ano mangyayari kung i hihintayin pa ba namin bumalik si A J or pupunta na lang kami kala one fifty.
Napagdesisyonan na naming pumunta na lang kila one fifty para hindi masayang yung oras naming kakaantay.
So ayun guys, babalik na kami kala one fifty kasi wala daw dun si A J.
Pagpunta namin kila one fifty ay kinuwento namin sa kanya yung plano sana namin kay A J.
Galing na kami kay A J.
Ay, talaga!
Eh, <laughs> eh, sabi nila wala.
Okay!
Ang kakasabatin sana namin si A J na pagdating nyo doon, magbablog kayo, nandun kami.
Oo.
Asa bisita siya.
Ay, gago na. Gago, baka mag-away si Ares.
Oo, oh, kaya nga eh.
So, ayun nga yan, ano, pagdating nyo doon, unexpected sana yung
Ito yung manliligaw.
Oo, oh, gago, ang ganda.
pangyayari.
Ang ganda nun, sayang.
Manliligaw ni A J na kulot. Ayan, oh.
Putang ina, magugulat siguro. Huh? Ano tong gago na to?
<laughs> Ay nga, inaamang ko eh.
May bago sa eksena, no?
<laughs>
Putang ina, mag-aaway pa yung dalawa.
Oo, gago.
Pagtapos namin ipaliwanag kay one fifty yung plano namin ay pinatambay niya muna kami sa loob ng bootcamp nila.
Oo, yung Team Ares, oh.
Tol.
Biglang bumungad sa amin si Ares. Grabe, ang pogi pala talaga netong tao na to. Wala tayong panama. <laughs>
Hello po. Ayun guys, nandito kami ngayon sa bootcamp nila one fifty. Actually, ito na yung last day nila dito. Aalis na rin sila. Kaya ano, isang karangalan na bago sila makaalis dito is nakapunta kami dito, nakapasok kami. Ayun na yun, sobrang solid. Maraming maraming salamat sa iyo, Idol one fifty, dahil pinatuloy mo pa kami dito. Nang abala na nga kami pero pinatuloy mo pa rin kami. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, one fifty. Let's go!